Magandang morning mga people! Another day, another vlog na naman tayo. At dahil nga matagal nakatira ang aking asawa sa Korea, palagi niyang hinahanap ang mga pagkain na kasanayan niyang kinakain doon. So ito na nga, pagbigyan ng cravings, magsasamgyupsal ulit kami. Actually, hindi na sana ako kakain paglagpas ng four P M kaya lang kailangan kong sabayan ng aking asawa sa kanyang cravings. Magsi seven P M na yan pero sige lang, lalamon tayo. Sa pagkain Korean, asawa ko lang talaga ang nakakapag-impluwensya sa akin tulad ng mga kimchi, hindi ko kinakain yan dati.
Kaya butang na diha.
Nagsasamgyupsal kami. Ito yung mga side dish namin. Cucumber salad, grapes, kimchi, samjang sauce, jonjang.
Ay, di ba, diyan.
Hindi ko alam kung tama yung sinasabi ko pero kayo na ang bahalang umintindi sa pronunciation. Halatang wala ako sa mood sa time na to kasi siguro sa sobrang pagod. Ang dami naming lakad buong maghapon at pagdating sa bahay, ayun, magsasamgyupsal daw kami. Pero sige lang, lalaban tayo hanggat may hininga. <laughs>
Dahil hindi ako marunong mag-chopstick, yung tinidor.
Sa totoo lang, matagal na ako nag-practice mag-chopstick. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako natuto. Pero yung anak ko si Anika, saglit lang yun nag-practice, nanood lang sa YouTube. Yun, magaling na siya ngayon mag-chopstick. Unti-unti na rin tinatanggap ng aking sikmura ang samgyeopsal, kaya ayan. Masarap na rin para sa akin. Ang importante, masaya kaming nagbabanding sa kainan. Pinili namin sa labas ng bahay pumwesto para ang yung usok diretso sa labas.
Palungar to palihog ko ng salang.
Tsaka mas nakakaganang kumain kapag ibang lugar naman. Tinatry ko pa rin practicein ang pag-chopstick pero ay nako, mawawala na yung gana ko sa pagkain kapag itinutuloy ko pa yan.
You call this one pork? With rice? With rice?
Kaya may butang ko ano.
Ano man na?
Oil.
Oil?
Basin ba sila gasamgyupsal ni dire.
Mm.
Dahil shy si Anika sa camera kaya ayan ang bata nagtatago na.
Yes, chopstick na. Ang kimchi. Ano na? Kuha ko ano. Pwede na pwede ari sagol oh. Dato. Sagol di ari oh. Niluto.
Ano dyan lang?
Mm. Mm, mm. Ay. Kapuya lagi kaya nag hindi kinanguton, kini pa maunti.
Hindi mo kanina mo gamitin ko para hindi ka maglisod.
Pangalo, kimchi. Para itong sa kasi na ba?
No?
Parat na.
No, sa. Gamay ra ang gibutang.
Ang oil. Kahit pa ng konti ng lobster balls.
Actually, luto na talaga yan. Dati pa. Iniinit lang yan.
Dati pa. Mm, sarap. Lobster ball. Ay, po no.
Wow!
Ito, pag-ipares mo sa ano, karne, hindi na kaumay. Sarap may part ng ano yun eh. Ang ba?
Ano na eh? Pag ito.
Pinamait?
Dili. Ito.
Ito. Ito na, mas lami na.
Ito.
Ito na.
Ano?
Mm.
Doot. Tulo naman yung doot.
Mas wala, mas wala timpla.
Tulo, wala. Ano na samgyupsal? Taba laman, taba laman.
Kinikwento ng asawa ko na ang masarap daw sa samgyeopsal yung medyo makapal yung meat. Tapos liempo na taba laman, taba laman. Totoo naman.
Dito lang siya na ng lubong ni Brana.
It's hard. Wow, ang galing ah.
Pait ang mahal.
Hmm? Hindi oh.
Pait siya.
Pait ang?
Pait siya kay naisunog. Kaya kay ko panda.
Ito.
Kanang wipes.
Hindi ka mukha ng kimchi, no?
Yang yang naadik ani. Namon gid sa tito ibon nga sa lumi mo gikan gikan sa Korea. Ano ang na?
Saka magdako.
Ha?
Tingala sa gabi natulog na unta.
Nya.
Gusti, pagkabahin sa pangita sa cellphone. Di ko man jud makita kay off.
Ano ba ne?
Ulo na.
Kani man nagdagpait. Ano man lang.
Ah, na.
Asa may kanon katong itlog dito.
Ako lang ito ang kuan. Konti.
Hmm. Nakaw na. Hmm, Panay ko ang.
Mura magkani may pait. Yung jam.
Yonjang. Kaya sarjang. Yonjang.
Ay, boy.
Pwede ka Ito na.
Na ay mo kaon.
Ito na, ma'am.
Makanasas na kay og kuan. Luto.
Ano sir? Yung tweet na? Eh, egg.
Ah. Is na?
Para makompleto ang aming samgyeopsal, meron din kaming soju. Kaya iinom kami ng soju ngayon.
Hmm, ay may. Oops. Tabuga. Mm. Cheers. Cheers.
Yes, bitaw.
Cheers. Oops. Yummy. Mga alcohol. Hmm?
Kaon. Kaon ka lang. Ha?
Mm. Cheers. Cheers.
Ay, ko lang kaya.
Ah. Paghubog kay broken hearted na ba karon sa imong cellphone?
Kailangan to basta nangailangan sila. Hindi nga lagi sa tila, nagbuol pa sa tila.
Video, video, video. Ang
Mm. Eh, ibtang abi oh. Sojo. Pulutan na.
Wala may dahon? Nalot ng dahon?
Napa oh.
Ang mga mga astig ng mga tao mukha dito. Dili na balot-baloton. Dito na yan. Ano na lang gusto ng dahon.
Pila lami kayo.
Suka nga mo matso-matso na yung lawas na naon.
Pedigree. Mm.
Tanawa giniling.
That's all for this video.
Ay, law.
Hanggang sa muli. Thank you for watching. Paalam!